Ipinagtanggol ni Pablo ang sarili. Nang dalhin na si Pablo sa loob ng kampo ng mga sundalo, sinabi niya sa komander, "May sasabihin sana ako sa iyo." Sumagot ang komander, "Marunong ka palang magsalita ng Griego. Ang akala ko'y ikaw ang lalaking taga-Ehipto na kailan lang ay nanguna sa pagrerebelde sa pamahalaan. Dinala niya sa disyerto ang apat na libong lalaking matatapang at pawang armado." Sumagot si Pablo, "Ako'y isang Hudyong taga-Tarsus na sakop ng Cilicia. Ang Tarsus ay hindi ordinaryong lungsod lang. Kung maaari, payagan ninyo ako magsalita sa mga tao." Pinayagan siya ng komander, kaya tumayo si Pablo sa hagdanan at sumenya sa mga tao na may sasabihin siya. Nang tumahimik na sila, nagsalita siya sa wikang Hebreo. "Mga kapatid at mga magulang, pakinggan muna ninyo ang sasabihin ko bilang pagtatanggol sa aking sarili." Nang marinig ng mga tao na nagsalita siya sa wikang Hebreo, lalo silang tumahimik. At nagpatuloy si Pablo sa pagsasalita. "Ako'y isang Hudyong ipinanganak sa Tarsus, na sakop ng Cilicia, pero lumaki ako rito sa Jerusalem. Dito ako nag-aral at naging guro ko si Gamaliel. Sinanay akong mabuti sa kautusan na sinunod din ng ating mga ninuno. Gaya ninyo ngayon, masigasig din akong naglilingkod sa ating Diyos. Inusig ko at sinikap na patayin ang mga sumusunod sa pamamaraan ni Jesus. Hinuli ko sila at ikinulong, lalaki man o babae. Ang punong pari at ang lahat ng miyembro ng korte ng mga Hudyo ay makapagpapatunay sa lahat ng sinasabi ko. Sila mismo ang nagbigay sa akin ng sulat para sa mga kapatid nating Hudyo doon sa Damascus. At sa bisa ng sulat na iyon, pumunta ako sa Damascus para hulihin ang mga sumasampalataya kay Jesus at dalhin pabalik dito sa Jerusalem para parusahan.